Anong sabi mo sa kanina? Tinatanong mo ako kung anong sabi ng papa mo?
Kasi ko na gusto ko ng ice cream to.
Susunod na programa ay rated P G.
Ang sabi ng papa mo, wala na McDo.
Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood.
Kasi marami ang bayarin natin. Yung kuryente natin, five thousand plus sa kaka-aircon mo.
Halika rito!
Hoy, naririnig mo?
Hindi ako pala kasi nawala ko lang. Tapos hindi kanina naman ayaw mo talaga.
Mali ang iniisip mo. Yung kanina, umaarte lang.
Kaya nga wala na McDo.
Wala, wala, wala pa talaga naman.
Wala, Oo nga. Oo.
Yung pinadala ng papa mo, wala na.
Mas kapanipaniwala pa yung sigaw mo kanina eh.
Kasi pinambili natin nung nakaraan ng McDo mo din.
Paano pag nalaman to ng mga kababayan natin?
Walang price.
Huwag mong sabihin, huwag mong ipapaalam pinakita mo kanina.
Wala nga pambili ng fries kasi nga wala pera.
Hindi ako yung tipo na ginagamit yung kahinaan ng kalaban ko para manalo.
Ah.
Maglaban tayo ng patas. Para pag natalo kita, hindi mo gagamitin excuse yung gender mo.
Ibibili ng... Marami nga bayarin sa kuryente. Yung kuryente mo, five thousand plus kasi nga sa kaka-aircon mo.
Gary! Gumawa muna tayo ng agreement.
Di na tayo mag-e-aircon.
Ganito na gagawin.
Gusto mo mawalan tayo ng kuryente?
Na maglalaban tayo ng...
Mamakdo ka na lang? Ha?
Okay.
Ano ang pipiliin mo?
Humanda ka na kasi tatanungin kita ng patas.
McDo, aircon?
McDo.
Oh? Hindi na lang aircon.
Pero tandaan mo, walang sikretong hindi nabubunyag.
Yung McDo,
Sabihin mo na kaagad ang totoo. Mahihirapan ka pero magaan sa loob.
isang beses mo lang yung kakainin tapos itatain mo na yung aircon. Oh, oh, ba't na, na, naluluha ka pa?
Grabe, mali talaga siya.
Yung aircon,
Ay! Mabuti naman nandito ka! Kumusta ka na, Lee?
pag walang aircon, maiinitan ka.
Kawawa ka naman!
Alin ang pipiliin mo ngayon?
Alam mo, hindi naman ako naniwala doon.
Aircon o McDo?
Kasi alam ko mabait ka eh.
McDo.
McDo pa rin.
Promise, talaga!
O sige, wala nang aircon kasi wala na tayong kuryente.
Ay, nag-post ng masama tungkol kay Kuya Lee.
Yung pambayad ng kuryente, pamba-, pambibili na lang ng air, ng ano, ng McDo, ganun ba?
Kaya yung madaming sinabi dun sa group chat, diba? Ah, sorry na.
Ha?
Hindi ko naman kasi yun sinasadya talaga.
O bahala ka ha? Sige.
Uy!